Ito, mga idol, ang pugpog sa Pangasinan. Single piston, mga idol, pero kayang magkarga hanggang 16 kabang palay. So kadalasan ganito ang ginagamit dito sa amin, mga idol, sa tuwing tag-ani ay marami po talagang pugpog dito na nakakalat dito sa probinsya namin sa Pangasinan. So ito kasi ginagamit kadalasan namin, kadalasan ng mga magsasaka at sa mga nag-harvest ng mga palay, mga idol. So mas gusto kasi nilang gamitin to, mga idol, kasi sobrang mahal ng diesel, sobrang tipid po nito. Ang laking tipid po sa maintenance at sa diesel. So sa mga lubak-lubak, mga idol, ay kayang-kaya. So single piston lang din to, mga idol, no. Pero ang karga nito, mga idol, ay nasa 46 daw sabi nitong may-ari, mga idol. So kahit ganito lang to, mga idol, ay kayang-kaya niyang magkarga hanggang 60 hanggang 17 kaban kahit single piston lang siya. So ganito, ipapakita ko pala mamaya, mga idol, kung paano yung pag-convert nila, no. So wala na pala tong clutch lining, mga idol. So pambelt lang po yung nagpapagana, nagpapaikot sa pulley. Tapos yung pulley, meron po yung konekta hanggang doon sa may kuwan ng transmission niya. Papasilip ko po mamaya, mga idol, kaya panoorin nyo hanggang dulo. So ito po yung sa clutch niya, mga idol, oh. So parang sa hand tractor lang din yung conversion nito, mga idol. May roller po siya na nagtutulak doon sa pambelt para po maging magpit po yung pambelt niya at makatakbo po itong pugpog na to. Ganyan po, mga idol, oh. Sa mga ganitong sasakyan, mga idol, ay mas gusto nilang gamitin to kaysa sa mga mini dump. Kasi bukod sa matipid sa maintenance, matipid pa sa diesel. Ganyan po, mga idol. Yan po, pulley lang po yung nagpapaikot sa transmission, mga idol. Wala na po yung clutch lining. So ipapasilip natin yung sa may silong din yan, mga idol, no. So makikita nyo dyan, mga idol, may bearing po dito sa harap. Tapos yung pulley, tas may bearing ulit dyan sa gitna. Tapos yung kukonektan na doon sa may transmission niya. Yung spline ng transmission niya, mga idol, ay kinabitan lang siya ng asawa para po hindi po iikot, no. Ang laking tulong ng sasakyan na to, mga idol, dito sa amin. Kasi bukod sa sobrang tipid na sa diesel, ay hindi na siya nirerehistro kasi nakaloob po siya na agriculture machine. So tignan nyo naman po, mga idol, oh. Single piston lang siya, pero ang karga niyan, mga idol, nasa 46. Yan po, ganyan ang mga pugpog dito sa amin, mga idol. Kung gusto mo yung mga video ganito, mga idol, ay follow mo na ako dahil sa susunod na video ay ipapasilip ko kung paano nila kino-convert ang mga pugpog.